Aries, ang pahiwatig ay malinaw, maging alerto sa mga taong tila kaibigan ngunit may balak na hindi maganda. Kung may transaksyon, siguraduhin ikaw ang unang makarating sa usapan para mapasa iyo ang pabor. Sa bahay, kailangan mong gumawa ng matagal ng hinihintay na desisyon para sa akagagan ng loob ng iyong pamilya. Sa trabaho, huwag umasa sa iba, gamitin ang sarili mong diskarte. Sa pera, bawal ang pautang at investment ngayong araw. Number, number eleven, number twenty-nine, number thirty-six, number forty, number seven, at number eighteen. Taurus, ngayong araw, huwag agad magtiwala, ang pahiwatig ay mas mainam na ikaw ang maghawak ng impormasyon. Sa pakikipag-usap sa pamilya, may posibilidad na makabuo ng planong ikauunlad. Sa bahay, kung may perang pag-uusapan, ipagpaliban muna para makaiwas sa labis na gastos. Sa trabaho, iwas muna sa pagbibigay ng ideya, gamitin sa sarili muna. Sa pag-ibig, panatiliin ang malasakit sa pamilya at mapapanatili mo rin ang ganda ng samahan. Number, number four, number thirteen, number twenty-five, number thirty-nine, number forty-two, at number sixteen. Gemini, ang pahiwatig sa iyo ngayon ay magsalita ng diretso pero mahinahon sa mga kadil. Iwasan ang mga taong humihingi ng tulong na maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastos. Sa pera, bawal muna ang pahiram sa kamag-anak at malapit na kaibigan. Sa bahay, may parating na bisita na magbibigay ng idea para sa mga proyekto. Sa trabaho, huwag mahuli sa oras dahil kasunod niyan ay mabigat na gawain. Sa pag-ibig, magpakita ng lamang at alaga para lalo pang gumanda ang samahan. Number, number twenty-seven, number eighteen, number thirty-three, number forty-two, number four, at number eleven. Cancer, ngayong araw, mainam ang simpleng pamumuhay, mag-ingat sa labis na pagbigay lalo na kung kapalit nito ay sariling kapakanan. Sa trabaho, tahimik ka man, may magmamasid at magbibigay ng oportunidad. Sa pera, may tulong na biglaang darating mula sa isang malapit na kaanak. Sa tahanan, masaya ang usapan kapag inuna ang respeto. Pahiwatig, ang kabaitan na may limitasyon ay nagbibigay ng mas matibay na kaligayahan sa magagawa.
Number ng gabay sa pag-asenso, number fourteen, number twenty-six, number thirty-three, number four, number nineteen, at number twenty-nine. Leo, may sigla ang araw mo ngayon kung ang pag-uusap ay tungkol sa negosyo o trabaho, huwag lang hayaang masayang ang lakas sa hindi mahalagang bagay. Sa tahanan, ikaw ang magiging dahilan ng kapayapaan. Sa pera, maayos ang daloy basta't huwag pagdiskitahan ang ipon. Sa pag-ibig, may pagmamalasakit na mapapansin sa'yo, pahiwatig, kapag ikaw ang kalmadong ulo sa mainit na usapan, ikaw din ang panalo. Number ng gabay sa pag-asenso, number two, number ten, number twenty, number thirty-two, number thirty-six, at number forty-five. Virgo, ngayong araw, ayusin mo muna ang mga maliliit na bagay na matagal mo nang hindi napapansin. Sa pera, may sisingil sa'yo pero huwag ka munang magbigay, lalo na kung di ka sigurado. Sa trabaho, makakatapos ka ng gawain kung iiwasan ang mga istorbo. Sa tahanan, huwag mag-alala sa maliliit na problema, may kasunod na ayos ito. Sa pag-ibig, huwag munang pagdudahan ang kapareha, obserbahan mo muna, pahiwatig, ang mga maliliit na bagay, kapag pinagsama, ay maaaring maging hadlang o tulay, ikaw ang pipili. Number ng gabay sa pag-asenso, number five, number thirteen, number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-eight, at number forty-five. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay tungkol sa muling pag-uusap ninyo ng isang dating kaibigan, may magandang senyales na dapat pakinggan at paglaanan ng oras lalo na kung may kaugnayan sa negosyo. Magandang pagkakataon ito upang mapag-usapan ang posibleng proposal. Sa tahanan, mainam ang takbo ng usapan lalo na kung sasamahan mo ng suporta at positibong presensya. Sa pamilya, may posibilidad na makasakit ka ng damdamin kung di ka mag-iingat sa pagsasalita, mas mabuting maging tahimik kung kinakailangan. Sa trabaho naman, maayos ang daloy ng araw, kung may lalapit na humihingi ng tulong, mainam na tumulong dahil ito'y magbubunga ng magandang samahan at tiwala mula sa boss. Number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number twenty-three, number seventeen, number five, number nine, at number forty-one.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay ang pagiging mahinahon at maunawain ang magdadala ng tagumpay. Mas mailalabas mo ang tamang diskarte sa mga pakikipagtransaksyon kung hindi ka agad magtitiwala sa matatamis na salita ng iba. Iwasan ang pagiging madaling maawa sa mga tao, lalo na kung may kaugnayan sa pera, sa pananalapi, posibleng ikaw ang lapitan ng magulang o kapatid, at kung ikaw ay tutulong, magbubunga ito ng positibong pagbabago sa inyong pamilya. Sa trabaho, ang sipag mo ang mapapansin, at posibleng maging daan ito para pagkatiwalaan ka ng mas mataas na posisyon. Sa pag-ibig, masaya at payapa ang araw, walang tampuhan, at mas maganda ang daloy ng pagmamahalan.
Number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number thirty, number eighteen, number seven, number twenty, number thirty-nine, at number forty-two.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat kang maging mahinahon sa mga usapan, lalo na kung may pupuntahan kang mahalagang pagkikita. Kung makikinig ka ng mabuti, mapapansin ng kausap ang talino mo. Sa pamilya, kung may hihiling sa iyong tumulong, mainam na agad itong gawin dahil makatutulong ito sa inyong kaunlaran. Kung may anak kang naghahanap ng trabaho, gabayan mo silang gumayak ng maaga para mas mapuntahan ang magandang oportunidad. Sa pera, iwasan ang pagbibigay ng pera sa uncle o auntie ngayong araw, maaari kang madala sa biglaang gastos. Sa trabaho, magiging maayos ang daloy ng mga gawain, pero iwasan muna ang taong mahilig humingi ng tulong dahil maaari kang madamay sa problema niya. Sa pag-ibig, okay naman ang relasyon, iwasan lang ang pananahimik kapag kinakausap ka ng minamahal upang hindi mawala ang sigla ng inyong ugnayan. Number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twenty-four, number sixteen, number thirty-one, number eleven, number thirty, at number thirty-seven. Capricorn, ang pahiwatig ng araw na ito ay tungo sa pagiging responsable sa pananalita. Huwag mong sabayan ang init ng ulo ng iba, kahit ikaw pa ang tama, ang kalmadong tono ay magiging daan para ikaw ang mapakinggan. Sa usaping legal o dokumento, huwag pabayaan ang mga detalye, isa itong araw ng pagsisigurado, kung may kailangang pirmahan, basahin ng mabuti.
Sa bahay, mainam na ilaan ang oras para ayusin ang mga naipong kalat, diyan mo mararamdaman ang ganang loob. Sa usaping pera, makakatanggap ka ng balita ukol sa perang makukuha mula sa dating utang o bayad. Sa trabaho, baka may mapansing error ang mas nakakataas, kaya siguraduhin mong tama ang lahat ng ipapasa. Sa pag-ibig, kung may tampo o hindi pagkakaintindihan, ngayon ang tamang oras para maging bukas ang komunikasyon. Number, number five, number twelve, number twenty-three, number thirty-one, number forty-two, at number twenty-two. Aquarius, ngayong araw, ang pahiwatig ay maging mapagmasid sa mga nangyayari sa paligid. Maaaring may mga bagong oportunidad na hindi mo pa napapansin dahil abala ka sa paulit-ulit na gawain. Maging bukas sa kakaibang imbitasyon, may pahiwatig na dito magsisimula ang bagong koneksyon na magdadala sa iyo ng panibagong ideya para sa negosyo o proyekto.
Sa pamilya, maganda ang takbo ng komunikasyon. Kung may dapat ipahayag, ito na ang tamang araw. Sa pera, may biglaang paggastos pero makikita mong sulit ito sa huli, lalo kung ito ay tungkol sa pag-aaral o kaalaman. Sa trabaho, may darating na pagkakataong mailabas mo ang iyong galing, kaya huwag sayangin.
Sa pag-ibig, huwag hayaang malamig ang samahan, maliliit na kilos ng pag-aalaga ay malaking bagay para sa relasyon. Number, number two, number ten, number twenty-six, number thirty-eight, number forty-nine, at number nine. Pisces, ang pahiwatig para sa iyo ay huwag nang balikan ang lumang bagay, bagong simula ang hinihintay mong dapat simulan. Kung may planong matagal nang ipinagpapaliban, ito na ang tamang araw para magdesisyon. Sa pakikitungo sa ibang tao, piliin ang mga taong totoo at may malasakit, iwasan ang palaging nagsasabi ng oo, pero hindi mo ramdam sa gawa. Sa tahanan, magandang oras ito para mag-usap ng masinsinan kung may hinanakit o hindi pagkakaunawaan. Sa pera, may senyales na may magandang balitang darating kung may inaasahang tulong o benepisyo. Sa trabaho, may darating na gawain na kung kakayanin mong tapusin ng mas maaga ay may bonus o dagdag na biyaya.
Sa pagmamahalan, pagtuunan ng pansin ang mahinang komunikasyon, konting lamang ay makapagpapalambot ng matagal ng malamig na pakiramdam. Number, number twenty-six, number fifteen, number twenty-seven, number thirty-five, number three, at number eighteen.